Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay 30 ng Mayo, May 30, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:34 ng umaga. Alas 6:34 ng umaga. Huwebes po at medyo makulimlim pa rin. Nais ko lang mag-vlog patungkol dito sa nangyayari kay BASTE. Opo. Parang nagagalit siya o parang nagrereklamo siya dahil tinanggal yung mga pulis doon sa Davao City. Mga police station commander, 35 ata ang tinanggal o nilipat sa ibang lugar. At dumating yung dalawang batalyon na SAP na PNP at doon dinestino sa Davao City. At yan nga, nagrereklamo na ngayon si BASTE, yung mayor nila dyan. Ngayon ay kaya ang title ko ay Sa Pulis ba Kumukuha ng Lakas si BASTE? Yan po ang title ko, ano? Sa Pulis ba kumukuha ng lakas si BASTE? Ay kung dyan siya kumukuha ay mag-failure siya. Opo. At Biblia po ang gagamitin ko. Kung ang isang tao ay kumukuha lang ng lakas sa kapwa niya tao, o yan nga, sa ganyan, sa mga kapulisan, ay magiging failure yan. Opo. At yan ang tatalakayin ko dahil nga ay parang sinisisi niya ang gobyerno ni BASTE, ano? Si BASTE, sinisisi niya ang gobyerno, bakit daw ganun ang ginagawa? Oh, di ba? Nasa kwan po yan. Nasa media o nasa social media.
Ayan po. Ay, pero ay hindi po tayo pwedeng sisihin dyan. Opo. Hindi natin kasalanan yan. Hindi kasalanan ng pulis yan. O hindi kasalanan ng mga tao yan, ng mga mamamayan. Kasalanan yan ni BASTE. Kasi nga ay dahil nga sa ganyan nangyayari, ay masasabi ko na diyan siya nagtitiwala o diyan siya kumukuha ng lakas. Ayan. Na mali po yan sang-ayon sa Biblia. Ayan po ano. Ayan po ang tatalakayin natin. Pero bago ang lahat ay nais ko munang pasalamatan o mag-hello dito sa mga subscriber. Hello po sa inyo, no? Ito po, no? Ito po ang mga subscriber na gusto kong pasalamatan. Hello po sa inyong lahat. Si Pusikat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si AB Compio, si Joey Valenzuela. Hello po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Trabiel, Andre Sinario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caladio, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User KK, User XQ, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordes, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Maru Daan, at saka si Manuel Diwa. Hello po sa inyong lahat. Salamat po sa inyo. Nang dahil po sa inyo ay ako ay nagbablog araw-araw from 6:30 to 7 o'clock. At ito naman po ang mga vloggers na gusto kong irekomenda sa inyo at suportahan. Ito po sila, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japantor, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan dahil nakikita ko yung mga sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating discussion patungkol dito sa katanungan, sa pulis ba kumukuha ng lakas si BASTE? Ayan po. Ay kung dyan sa kumukuha na mas malamang na ganun nga ang nangyayari. Kasi nga umaangal na siya eh. Ay magiging failure siya. Opo. Yan po ang i-discuss natin na sinasabi po ng Biblia po yan. Parating ganyan ang sinasabi. O, pero ang tao ay hindi naman kasi iniintindi ang Biblia eh. O, mas iniintindi nila yung sarili nilang pakiwari o opinion o mga plano. Ayan po, binabaliwala nila ang prescription ng Panginoon o ang batas ng Panginoon o ang mga palatuntunan ng Panginoon. Ayan po. Ngayon ay nasa balita na umaangal siya. At sinabi niya ay madidisrupt daw yung mga operations nila. Ayan na nga. O, bakit daw tinanggal? Bakit daw parang sinasabotahe yung kapangyarihan nila o yung mga gawain nila. Ayan po. Ay pero ang mga tao po ay naniniwala na tama lang ang ginawa po ng pamunuan ng Philippine National Police. Kasi si Quiboloy ay hindi mahuli eh. Oh, ay plus pa itong nalalapit na pag-issue ng ICC ng arrest warrant kay Rodrigo Roa Duterte. O, at marami pang iba dyan siguro yung mga kasamahan, di ba? Kaya dapat lang yan. Dapat lang yan na palitan na yung mga namumuno dyan ng mga kapulisan at dagdagan o pati na yung mga pulis na ordinaryo dyan ay kung involved sila ay i-destino sila sa malayo. Ayan po. Ngayon ay hindi nga tayo pwedeng sisihin eh, kasi nga ay kasalanan po nila yan eh. Hindi nila tayo pwedeng sabihan na tayo ang mali dyan. Opo. Kasi sila ang nagmalabis po eh. Yung kapangyarihan nila ay ginamit nila sa kung ano-anong bagay. O, lalo na yung extrajudicial killing, di ba? Ay isinusugo nila ang kapulisan o bibigyan nila ng sabihin natin na verbal order, hindi ba? O, bibigyan nila ng order ay simple ay sila ang local executive o may kapangyarihan sila, ay yung iba ay tumatalima yan. Ayan. O naniniwala sa kanila. Pero afterwards or later on, ayan nga, mamumblema sila. Ayan na. Kaya hindi tayo pwedeng sisihin dyan. Kasalanan po nila yan. Dahil sila po ay nagmalabis. O yung katungkulan nila ay inabuso nila. Ayan po. Sa pag-uopres o pagmanipulit ng mga tao. Ayan po, ano. O ito na po ang mga Bible verse na gusto kong banggitin po sa inyo. Psalms 146 verse 3.
Put not your trust in princes, in a son of man, in whom there is no salvation. Yan po ang nakasulat. Alam ko, parati kong binabanggit ito. Put not your trust in princes, in a son of man, in whom there is no salvation. Ayan po. Si King David po ang nagsulat nito at ito ang kinakanta niya ito eh. Parating ganyan. Put not your trust in princes, in a son of man, in whom there is no salvation. Ayan, kinakanta niya yan. Oh. Ito naman pangalawa, Jeremiah 17:5. Ito po ay, kung mapapansin po natin si Jeremiah, ay ang tinatalakay niya dito ay patungkol sa puso o sa laman ng ating puso o ng ating kalooban. At universal po ito. Kahit anong bansa, kahit anong lipi, applicable po ito. Ito si Jeremiah, si Prophet Jeremiah. Jeremiah 17:5, Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in a man and makes flesh his strength, whose heart turns away from the Lord. Ayan po. Pwede ka magtiwala eh sa mga kapwa mo tao, pero hindi mo pwedeng alisin yung pagtitiwala mo sa Diyos. Ayan po. Napaka kuwan po ito. Very specific at kumpleto, hindi ba? Mas pinagtitiwalaan kasi ng tao yung mga baril o yung mga sundalo na nakapaligid sa kanya. <laughs> Opo. O yung mga security men niya. O, kasama na siguro yung mga pulis. O, kasi nga ay mayroon na silang ugnayan eh. Mayroon na silang kumbaga sa kwan ay fraternity. Opo, ganyan. O. Basahin ko lang po ulit, ano? Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart turns away from the Lord. Ayan. Si Jeremiah naman yan. Sinasabi niya yan kasi nauobserbahan niya nga eh. Nauobserbahan niya sa mga tao. Ayan po, no?
Isaiah 31:1. Ito ay patungkol ito noong hindi ba po ang kaharian ng Israel ay naging superpower sila panahon ni David o panahon pa ni King Saul, first king of Israel. Tapos sumunod si David, 40 years ata nanungkulan si David, tapos 40 years nanungkulan din si Solomon na anak ni David. At yan ay mahigit 100 years yan na sila ay superpower. Opo. Nung pumalit yung mga anak, yung anak ni Solomon ay naging kurap ang bansang Israel. Nahati sila. Naging Northern Kingdom at saka Southern Kingdom. Nahati po yan. At doon ay kinukubkob na sila ng ang unang kumubkob sa kanila ay yung Babylonians. Ayan po. At sila ay naging alipin po 70 years. Pagkatapos yan, naging alipin na naman sila ng mga Assyrians. 70 years. Opo. Kasi nilusob ng Assyria ang Babylonians, natalo ang Babylonians. At ito po ang sinasabi ni Isaiah kasi may mga attempt o may mga namumuno sa Israel na pumunta sila ng Ehipto para humingi po ng tulong sa Ehipto. Ayan po. Kaya ang sinabi po dito ni Isaiah 31 verse 1, "Woe to those who go down to Egypt for help and rely on horses, who trust in chariots because they are many, and in horsemen because they are very strong. But do not look to the Holy One of Israel or consult the Lord." Ayan po. Woe ang sinabi niya. Woe to those who go down to Egypt.
for help and rely on horses, who trust in chariots because they are many, and in horsemen or in horsemen because they are very strong. But do not look to the Holy One of Israel or consult the Lord. Ayan po. Oh. Kaya nga sila ay natalo eh. Paano kang hindi matatalo ng sumasalakay sa iyo ay ang description po. Nasa Biblia po yan ha, hindi ko rin maintindihan. Nakasulat po sa Biblia yung mga kabayo na lumulusob sa kanila, mabilis pa sa agila. Ayan po. Oh. Yung kabayo na lumulusob sa kanila ay mas mabilis pa sa agila. Oh, paano kang mananalo dyan kung ang kabayo nila ay mas mabilis pa sa agila? Hindi ba? <laughs> Oh. Ay. <laughs> Kaya wala silang magawa. Oh, naging alipin sila ng Babylonians at afterward ng mga Assyrians. Ayan po. Kasi nga nagtitiwala sila doon sa mga chariot ng ito Egyptian at saka mga horses at saka yung mga horsemen ay wala naman ding nagawa yun, wala. Naging futile. Proverbs 3 verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean in your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your paths, or He will make straight your paths. Ayan po ano. Isa po ito sa memoryado ko na verse. Trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your paths. Ayan po. Kailangan parati tayong nagkukonsulta sa Panginoon at huwag po tayong manahan sa ating sariling understanding o pangunawa. In all your ways, sa lahat ng iyong gagawin, ay i-acknowledge mo siya and He will direct your path. Ayan po ang Proverbs na ang sumulat nito ay si Solomon. Si Solomon po ay Ang mga sinulat niya ay advice niya sa mga tao. Pangkalahatan din po ito, pangkalahatan. Yung ano ang dapat mong gawin o ano ang dapat mong iwasan, ayan, ang mga Proverbs na sinulat ni Solomon. Oh. Ngayon ay ito naman sa Romans 15:8. Sabi ni Paul dito, "For I tell you that Christ became a servant to the circumcised," o to the Jew. Sa iba ay to the Jew ay ang nakasulat eh. "For I tell you that Christ became a servant to the Jew to show God's truthfulness." Ayan po ano, para ipakita yung ang Diyos ay nagsasalita ng totoo. Nag-promise siya eh, in order to confirm the promise given to the forefathers or to the patriarchs or to our fathers. Ayan po ang sinabi ni Paul sa Romans 15:8. Kaya doon po tayo magtitiwala ay sa tao kasi ay kung saan sila ganansya, doon sila pupunta yan eh. Hindi ba? Kailangan pa ba nating i-memorize yan? Na ang tao, kung sino ang panalo, doon siya. Ah? Ganun po, ang dali nilang lumipat. Doon po sa amin, naobserbahan ko, hindi niya ibinuto yung mayor. Oh. Pero nung nanalo, oh, naandun na siya sa bahay ng mayor. Oh, sinasabi niya, "Oh, mayor, panalo tayo." Sabi niya eh. Oh, sinasabi ko na nga kanya mayor eh. Oh, tapos kakain na sila doon. Oh, kasama na siya. Hindi ba? Sa nanalo. Ganun po ang tao eh. Ayaw ng tao ma-identify na talunan siya. Oh. Kaya nga nung ito si Rodrigo Roa Duterte ay naging presidente, oh, kahit mali-mali yung sinasabi niya, ay pinapalakpakan siya. Hindi ba? Hamak mo, papayagan niya yung mga mangingisda ng mga Chinese na aabot dito sa Bajo de Masinloc? Anong klaseng presidente yan? Dito po sa Amerika, Pinapayagan din nila yan na yung mga estranghero ay mangisda dyan sa karagatan. Pero limitado sila at titignan yung mga barko nila. Chinicheck po ng Coast Guard yan kung gaano kalaki ang barko at ano ang mga instrumento mo na panghuli. Yun, tinitignan nila. Oh, bago nila payagan. Hindi pwedeng sasabihin na ni Duterte na pinayagan ko kanya na mangisda. Kinikwento ko lang po sa inyo. Kaya yung mga mali na sinasabi ni Duterte noon na pinayagan ko, sabi niya eh, na mangisda dyan ang mga Chinese. Oh. Kasama ng mga Pilipino ay hindi ganun ang nangyari eh. Ang mga Pilipino itinataboy. Oh, dahil malalaki yung barko nila na pangisda. Oh. Ganun po yan. Kaya, ang masasabi ko dyan, ano, hayaan ng Coast Guard ang magkuan, ang maglagay ng mga reglamento. Opo. Yung sinabi ni Duterte po ay general term lang po yun eh. Pinapayagan ko, sabi niya eh. Oh, parang siya na ang Diyos eh, di ba? Samantalang ang mga tao ay umiiyak na kasi nga wala nang isda eh. Oh. At yan ang mga pang-aabuso na maihahambing ko rin dito sa ginagawa ni BASTE. Hindi ba? Pito agad ang namatay eh. Nung sinabi niya na itutuloy niya yung war on drug. Hindi ba? <laughs> Oh, kaya nga siguro ganyan ang nangyari. Oh, ngayon, ang tanong ko, sa pulis ba kumukuha ng lakas si BASTE? O sa ating mga kapulisan ba siya kumukuha ng lakas? Ay kung dyan siya kumukuha ay mali yan. Mali po yan. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana po ay tayo ay may natutunan, ano, at dinadalangin ko po sa ating pakikinig ay magkaroon po tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, ano, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.